Nakipag-ugnayan ang Pilipinas sa China kasunod ng panibagong insidente sa Escoda Shoal kung saan sadya umanong binangga ng isang Chinese vessel ang barko ng Pilipinas na BRP Teresa Magbanua. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, gumawa na ng hakbang ang bansa para maiparating sa Beijing ang pagkadismaya sa naturang insidente. Sinabi ng DFA na isang innocent movement ang pakay ng ating barko sa naturang teritoryo na lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa ngayon, pinag-aaralan na rin ng Pilipinas ang posibleng paghain ng arbitral complaint laban sa China kasunod ng insidente na makailang ulit na rin nangyari nitong mga nakalipas na linggo.
We're contemplating at the moment possible approaches to this issue. And I think siguro in the coming days or weeks, you'll probably have a better picture of where we're headed on this. But certainly it's doesn't help the situation yung ginawa nila.